Idol, nakaranas ba kayo makareceive ng text message galing Smartnas or Smart Kuno? Isa itong scammer, mga ka-idol. Sinubukan ko pala itong link na to para ipakita sa inyo kung ano yung nilalaman ng link na sinend ng Smartnas. Pag ni-click ito, mga idol, didiretso kayo sa kanilang website para doon simula makapag-scam. So, sundan nyo lang ako, mga ka-idol, para meron kayong mga idea kung paano malalaman na ito ay scam. Open natin tong link. Open URL, mga idol. Dito yan didiretso. Yan. So dito, mga idol, naglagay pala ako ng number. Hindi ko yan sarili number. Kumbaga, nagpa-jackpot lang ako ng pindot ng number dyan. Dyan pa lang malalaman na natin na scam. Kita mo lang yan, mga idol, meron agad ng 6,309 points. So, click natin yung redeem, tapos dito, mamamangha ka talaga, idol, kasi ang gaganda ng mga freebies nila na i-convert sa points. So, dito, pipili pala tayo dito ng dalawa. 3,000 points bawat isang item. So, meron tayong 6,000 plus na points. Kuno, sabi ng scammer. Yan, pipili tayo dito ng dalawa. Ang galing talaga ng mga scammer, mga idol. Yan. So, dito naglagay din ako ng kunwari pangalan. Yan, ang Juan DelaCruz pala dito ginamit. Gagamitin natin, guys. Tapos lagay din tayo dito ng address kunwari. Hindi man lang siya nagko-correction, guys, kahit ano, idol, kung ano yung ating isusulat. Wala, kumbaga, wala silang access. Kita na lang ilagay mo. Kasi hindi yan pinakapuntirya nila talaga, mga idol. Yan. Naglagay din pala ako dito ng Gmail.
Ang galing nila mga ka-idol, no? Basta makapagpera o makapira lang sila. Yan, dito, pagdating dito mga idol, pag nilagay mo yung card number ng debit o credit card mo, sa pool yan mga ka-idol, ubos. <clears throat> Ubos lahat ng laman yan. Kaya kilitasin natin mabuti yung mga sinisend na link sa ating mga ka-idol. Huwag tayo basta-basta maglagay. Dito lang na ma-deduce kung tama o mali yung nilalagay mo. Wala doon kanina sa mga address, pangalan, contact number. Kasi yung purpose talaga nila, idol, dito sa pag-sign up sa card mga idol. Kasi pag na-sign up mo dito ang details mo ng card mo, debit card, credit card, yari yan mga idol, ubos lahat yan sa kanila. Kaya mag-ingat na lang tayo palagi idol sa mga pinipindot-pindot natin pag nag-open ng mga link, website, etc. Kilitasin natin mabuti mga idol. Huwag natin hayaang may scam tayo.